Nakita ko, mga ganyan, sir.
Yung buntot.
Na, oo.
Oo, sa buntot, maliit sa buntot. Pero sa katawan, hindi mo nakita.
Ay, yung katawan niya, ganyan, sir.
Malaki na rin, ano?
Laki na din po. Mga <laughs> sinugod niya yung aso, nakaganyan siya.
Ay, talagang lumapad yung kanya.
Oo, lumapad yung
Lumapad yung ulo niya.
mga sana na kondensa.
Oo, parang tulong ko yan, eh.
Kumakain kasi dito, sir. Tapos, sumugod dito, may aso kasi dito, sir. Pumasok doon, kaya po yung buntot na po. Tapos, tignan namin, may aso kasi dito, sir. Nilagay namin sa may tatlong daga na tinatay niya. Tapos, hinanap namin, may butas po doon sa kulungan ng manok.
Ano ba yan?
Dumaan po dito.
Ito yung pinasok niya, sir.
Oo.
Dito, sir.
May butas dito, sir. Sinaraduhan namin kasi, sir. Ayun yung ito. May butas dito.
Kaya lang sa niya, sir.
Sir, ito, sarado namin. Hindi na namin nakita may butas dito.
Hindi naman pumasok, sir, dito. Parang hindi siya pumasok dito.
Hindi pumasok, sir.
Oo. Wala siyang bakas eh. Gano'ng kalaki, sir, yung nakita mo? Buntot lang yung nakita mo?
Nakita ko, mga ganyan, sir.
Yung buntot. Oo, sa buntot, maliit sa buntot.
Na, oo.
Pero sa katawan, hindi mo nakita.
Ay, yung katawan niya, ganyan, sir.
Malaki na rin, ano?
Laki na din po. Mga <laughs> sinugod niya yung aso, nakaganyan siya.
Ay, talagang lumapad yung kanya.
Oo, lumapad yung
Lumapad yung ulo niya.
mga sana na kondensa.
Takot kasi kami, sir, baka bigla lumabas na naman eh. Nagluluto yung mother ko dito. Dito siya pumasok yun. Nakita ko yung buntot niya. Yan siya tumakbo.
Tapos ano yung kadugtong itong butas ito?
Papasok dito, sir. Sa manok.
Ay, palabas na ito, ano, boss? Nakikita na po yung stick ko dyan?
Oo, sir. Opo.
Nakikita na?
May butas kasi dito, sir. Malinis na butas na. Tinakpan namin dito po. Dito banda, sir. May butas dito. Tinakpan lang namin kasi.
Baka makalabas yung manok mo, sir.
Sige lang, sir.
Saan yung butas niya dito?
Yan, sir. Tinakpan lang namin mga. Dapat di namin tinakpan. Uy! An! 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 Bumuray manok! Bumuray manok! Eh. Malalim kasi ito. Pag ano, may hollow blocks kasi niya.
Meron may mga sila.
Lagi mo yung tabo na po. Ayun na. Brato na nangisi na.
Mari ari na COBRA aja, kamu kita tahu lagi. Dakep sa pa.
Wala kaya dyan, sir? Sa gilid.
Maalo dan sa sir.
Ito yan.
So dati ko nangala di kay Labigan, no? Nilo ka Labigan. Doon sa Marawi. Wala kayong cobra na. Ito ko yung page nyo kasi doon, sir. Pinanunod ako ng kunti.
Tama ko, Kamiligan Norte ni ko, Princess Cobra mo, tayo na pandita. Ay, Princess Tuklaw.
Buo na gayam na. Gadwa buo na.
Dito ba yung tinakpan mo, sir, banda?
Dito, sir.
Dito.
Ito ay kilala ba man? Diyan, sir.
Diyan, pag ano yan.
Kadugtong din siguro yun.
Kupsito kayo. Ah, butas yan.
Kermer tuh ki.
Nakita nyo kami nga banda, Hectoy?
Diyan.
Diyan, rarawatam na di aso.
Ito ta. Sumugod dito kasi muna ito eh. Kasi kaya, eh, kono, kano ay dyan?
Kaano?
Sir, ay, Lunes. Lunes, sir. Mang kami, bagta madida kami sumugod dyan, di ba nagkaka.
Yung gunod, kinalakanda lang.
Wala na siya, sir, dito.
Umalis na, sir.
Oo.
Pero diyan nakatira dati.
Malamang, ito kasi bahay ng daga, susundan niya lang itong butas na to.
Dito dito, may malaki butas na dito. Ito na banda niya para.
Talagi, ako ito.
Wala na siya.
Tumapas na. Tama.
Yung stick ko, eh.
Tinanggal namin yung pan dito. Mga lubla. Tatlo yung daga yung pinatay niya, sir.
Kinain niya.
Hindi, sir. Tinuklaw niya ng malalaki din.
Meron ba butas ito kaso walang bakas.
Pinagsama bato.
Wala na yun, sir. Tumakbo na kaya.
Tumayo siyang ganyan.
Lumapad yung kanya.
So, mabilis na po.
Pero dito siya galing, dito.
Ay, yung pamangkin ko yung nakakita doon.
Kalkalin mo nga dyan, oh. Kalkal ka nga dyan. Tignan mo nga dyan. Ano kasi po si, nakapisa na kasi mga kwan ngayon, naghahanap na ng pagkain, papataba.
Yay.
Hi, boss, meron dito. Ito, meron dito. Ito, may
Baka yan yun sa.
Ito. Boss.
Ang dakkel, an.
Oh.
Dakkel.
Naglupot sa pa yan.
Buhay pa, sir.
Parang ang hina. Patay naman na yata.
Patay mo na eh.
Bakit? Ha? Patay na to, boss, oh.
Natay.
Ba't namatay?
Iso, ah. Ano niya? Ano
Baka ito yung nakita mo, boss. Oh.
Ay, namatay.
Kidmang ka ma. Cobra rin ano?
May nakain ko to.
Mga ilang araw na yan napatay?
Oh, mga kwan pa lang to, boss.
Mga dalawa sa siguro, no? Kasi hindi pa masyadong Matigas.
Hindi pa masyadong kwan. Oo. Kahapon lang to.
Hindi pa kay kayo ni Mama.
Nakasiksik dyan sa loob eh. Ito, baka ito yung nakita ko na ba?
Iso ata ya? Iba pa yung nakita ko, sir, eh. Yung buntot niya medyo maitim.
Maitim yung ganito niya, buntot niya.
Buntot niya.
Namatay oh.
Baka yan yung asawa niya kaya.
Malamang na asawa niya siguro to.
Cobra.
Cobra mo lang.
Kaso patay na siya oh.
Wala kaya dyan nakakasama yan sa kwan. Nag-away sila.
Baka nakapusa ata. Oh, kagat na?
Oh my.
May nakain na pa rito.
Hindi naman basta-basta ata namamatay ang cobra, di ba?
Oo. May mga sugat siya eh, oh. Ayun oh.
Marami kami kasing pusa dito, sir.
Baka nakipag-away sa pusa to eh. May mga kalmot siya oh.
Sa pusa siguro. Pero iba yung buntot niya eh. Itim yung nakita ko.
Radical lang ata eh. Radical man lang na to. Meron ako nakita noon mga 3 years na dyan banda. Mahigit isang dipa na cobra dyan sa kalsada. Dito tumakbo.
Kunin mo to. Ikarga mo sa ano, lalagyan. Okay, tatlo. Ano pala yung tatakbuhan ng zombie. Pero hindi natin alam kung nakita ni boss yung namatay o kaya iba. Kasi hindi lang naman iisa ang cobra. Kaya hindi rin natin sigurado kung siya yung nakita natin na patay na cobra yung nandun. Kasi halos 1 week na rin, mga boss, nung nakita niya raw yung cobra dito. Kaya ito, chinek namin tong paikot na yan. Pakita mo yung likod ng ano to, chinek namin. Ayan, chinek namin kaso wala kami nakitang iba na pwedeng tirahan ng mga cobra dito dahil ito parang gubat na rin tong likod ng bahay nila, boss. Chinek natin pero wala na tayong nakita.
Ha? May pag-away siguro sa pusa to.
Pusa at ano, daw na sila.
Kasi hindi pa siya mabaho eh.
Tapos bigla lang ako na, nabiyak ulit. Ingat. Ah, cobra yan? Cobra yan.
Ito yung venomous na ahas po dati dito na Philippine Philippine Cobra po.
Ano, ano? Philippine Cobra yan?
Ito po yung may kamandag, yung mga aso, pag nakagat po nito,
Patay ka. Patay ka.
Takbo sa ospital.
Hindi makuha yung number mo.
Andun po yung number ko sa Facebook page po namin. Nakalagay po.
Taga saan kayo?
Hindi ko alam yung ano mo.
LEX TUKLAW po. Tingnan nyo na lang po sa Facebook, makikita nyo po yung
LEX TUKLAW. Hindi kayo marunong ano?
Ilocano po kami.
Ah. Lex.
Marami na po kaming rescue dito sa Camiling. Kaso ito lang po yung nakuha namin dito. Wala kami nakuhang buhay pero patay.
Wala nang cobra dyan.
Eh, ito, cobra po ito. Ay, siyempre, kung may cobra, may ganito, meron na ano ito, mga kapatid. Kung nakuha po namin sa Marawi, malaki.
Ayan na.
Basta dito, dito na po matanda na. Marami na rin po.
Hindi ka ba nakalandaan?
Sumiksik na lang sa ano, siguro ang nakita na, sumiksik na lang nagtago. Ang napag ano, ito po.
Wala na, sir. Darating yan, sir. Marami.
Okay, mga boss, yan, magpapaalam lang tayo kay Sir Ryan pala, dito sa Barangay Surgui Second dito sa Camiling, Tarlac.
Ryan. Surgui Second.
Yan, nakahuli tayo ng isang cobra kaso patay na po yung nahuli natin na nagtago sa ilalim ng kahoy. Siguro di natin alam, boss, kung siya yung nakita mo o nakipag-away sa mga pusa. Kasi karamihan na nakakapatay na mga cobra, mga nakakaaway nila, mga pusa, ganyan. Mas mabilis kasi yung pusa, sir, kaysa sa cobra. Kaya minsan natatalo sila. Kaya hindi natin alam kung siya yung nakita mo kasi halos 1 week na po, mga boss, na tinatawag sa atin ni sir, kaso naging busy po tayo sa Small project natin doon sa ano, sa Cuyapo.
Oo, sir.
Kaya ngayon lang natin napunta. Sir, magpapaalam na kami. Yan. Salamat sa ano, sa pag-imbita.
Oo.
Yan, at gusto ko lang pong batiin pala si Sir JR Garbin ng Barangay Rizal, Cuyapo, Nueva Ecija. Ayan, palagi pong naka-update sa ating mga video. Yan, shout out sa'yo, kuya, at more power sa'yo at God bless. Yan, papaalam na tayo. Okay, mga boss, hanggang dito na lang at hanggang sa susunod po nating mga video at God bless po sa inyo lahat.